Sarado ngayon yun.
Hindi. Bukas nga.
Hindi kaya, nakita ko sarado.
Hindi.
Oh, hi guys.
Alis na tayo, Tita Janine, para wala siyang kausap. Halika na.
Busy ang mga person. Tapos meron kaming ano dito. Meron kami nagdadaldal na bata dito. Ayan o. Ayan o, batang nagdadaldal.
Halika na, Tita Janine.
Hi! Oh, si Dalaylay, si Aling Maliit.
Mango,
Para pang YouTube natin.
Una na kami. Kasi wala kang ano, wala kang car.
Ay, pasuyo.
Sawa ka na pag ano, Google.
Guys, bago kami magtinda, nandito muna kami sa aming inay.
Guys, makain.
Oh. Bilisan mo, inay, nagugutom na kami. Ayan, oh. Napaluto sila. At meron kaming pansit, bigay ng ano, ng beshi, akin. Tapos meron doon, tapos oh, may mga kape sila. Oh.
Sarap.
Kape.
Yan pa, oh, yung pansit din.
Oh, pero ako naman ay may tinapay.
Madre nga lang kasi.
Ang daldal ni nanay, ang tagal magluto.
Hindi mahilam.
Sabi niya, oh, ay, ano kayo? Parang apo lang yan, tinatago tayo.
<laughs> Bakit nakala mo mapapalayas ako sa nanay sa pagtaboy niya?
Kaya nga.
Okay naman kayo eh.
Ayan si Dalili, oh. Kasi mamaya magtitinda na kami. Magtitinda muna ako na maaga para ano, may income sa umaga. Guys, si ano, si Aling Maliit, hinahanap yung tsinelas niya. Nandun na nakadapa, oh. Nandun daw sa baba ng higa ni nanay yung ano niya. Oo, yun. Galing ng bata.
Yan, ayun pala tsinelas niya.
Itong bukbok daw. Alam niyo, may sakit sila.
Meron tayong order na mango graham. Ayan na. Large po yan. Ayan, taray. O, di ba may pa-design-design? O. With pearl po yan, guys. So, ayan ang gumagawa. O. Ayan yung aming customer dyan. Tapos, gagawa pa si again ng cappuccino. Ayan na yung ano namin. So, magtitimpla na po siya ng cappuccino. Ayan. Sa mga may hilig magkape, pwede na yung cappuccino. Akala ko heavy duty na yung aking blender. Magandang klase naman siya, Tefal. Yun nga lang, ano talaga siya, kailangan alalayan pa siya. Tapos meron na kami naka-ready na cups na may pearl. Ayan. Tapos lagyan siya sa gilid ng chocolate syrup. O, diba? Galit siya. Hindi, charot na. Oh. Yan. Yummy. Tapos meron pa kaming ilalagay na chocolate chips. More chocolate syrup and ayan, chocolate chips. So, diba, toppings.
Plastic po ba? Ay, ito daw na.
Ayan, tapos meron tayong mga order-order dito.
Ano nga dyan?